Of the ASEAN Chairmanship.
Muli na namang umarangkada ang fake news machinery ng mga kampon ni Digongyo o mga D D S, ang mga boplaks na deboto ng kanilang Poong Nazarehas na ngayon nakakulong sa The Hague. Sa social media, kumalat ang mga post na nagsasabing si dating Pangulong Rodrigo Duterte raw ang bida at ipinakita pa sa malaking L E D screen sa ASEAN Chairmanship Handover at hindi si Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Of the ASEAN Chairmanship.
Ayon sa mga D D S fake news peddlers, parang si Duterte daw ang ginawang bida at pinarangalan sa halip na si P B B M. Pero gaya ng inaasahan, fake news alert na naman ito. Ang totoo, sa ika-apatnapu't pitong ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia, si P B B M mismo ang opisyal na tumanggap ng ASEAN Chairmanship para sa susunod na taon mula kay Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim. Siya, hindi ang kanilang Poong Nazarehas.
Stage for the handing over of the ASEAN Chairmanship.
So saan nanggaling ang footage na pinagkaguluhan sa D D S fake news pages at accounts? Simple lang, ang video clip na kumakalat ay in-edit at kinuha sa commemorative montage na ipinakita sa summit, isang standard tribute video na laging ipinapalabas ng ASEAN para kilalanin ang mga dating chairs ng organisasyon. At oo, kasama si Duterte doon dahil siya ang namuno noong dalawampu't labing pito nang huling naging host ang Pilipinas. Pero para sa mga D D S, sapat na yon para sabihin si Digongyo pa rin ang bida. Kahit malinaw sa opisyal na coverage ng ASEAN, ng Malaysian government at ng Philippine Presidential Communications Office na si P B B M ang opisyal na tumanggap ng ASEAN chairmanship next year. Ang konklusyon, ang mga kumakalat na videos ay malinaw na misleading at peke. Ginamit lang ang clip ni Digongyo mula sa tribute video para palabasing siya ang bida. Tipikal na gawain ng mga panatiko ni Digongyo. Kaya sa susunod na may mag-share ng ganitong content, tanungin muna, news ba yan o propaganda mula sa simbahan ng Poong Nazarehas ng mga D D S?